Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys ay uh, nandito tayo sa trabaho. Hindi pa, dahil meron tayong konting oras pa, tayo ay magre-reaction sa bagong video ni Kalingap Rab tungkol kay Veancy. As you can see guys, medyo madilim-dilim pa dito dahil maaga ang ating shift. Pero medyo nakarating ako ng maaga dito sa work. So, yun guys, it's so nice to see Veancy and uh, Kalingap Edu once again sa kanilang tambalan. Uh, Syempre, pag laging may new update sa kanila, tayo ay nakakapag-reaction dahil pati ako guys, sa totoo lang guys ha, kahit matanda na tayo, ako'y uh, inaabangan ko talaga ang kanilang vlog. Na-excite ako sa, sa love team na to at sa iba pang mga love team. So yun guys, um, ngayon makikita natin nung sinundo ni Kalingap uh, Edu, di ba? Sinundo niya si, uh, si Veancy at nagda-drive na siya. <laughs> Nakakatakot. <laughs> So siya ang nagda-drive, siya ang nag-pick up kay Veancy. So uh, sa ano eksenang ito guys, nung nasa natuwa talaga ako sa ano sa nung sumakay na si Veancy sa kanila sa kotse ni ano ni Kalingap Edu, eh sumakay sa back seat. Titingnan muna natin guys ito. Ito ang ating pag-uusapan ngayon. So ang pag-uusapan natin ay yung um, yung ano nila, uh, tambalan or eksena sa kotse. Tapos guys, uh, tingnan natin kung anong nangyari kay Veancy sa pagdadrive ni Kalingap Edu. Ano kaya nangyari dyan? At uh, ang lastly, yung mga pakita natin yung mga biyayang natanggap ni ni um, Kalingap Edu at Veancy at mga K-Boys too. At saka makikita din natin dito uh, yung paano kasincere ang pasasalamat ni ni Veancy sa mga nagbibigay sa kanila. Dito ako naiyak guys. So titingnan natin ang mga yan. So but uh, first, ang pag-usapan natin ay ito. Sandali lang guys ha, pakikita ko muna.
Mga Kalingap, um, um, susunduin po natin ngayon si Veancy. At ngayong araw po ay ano, schedule niya sa, sa dentist. At pupuntahan po natin siya ngayon. At uh, ate mo. Hello po, magandang umaga po. Tay. Hello po, magandang umaga po. Magandang umaga. Hello po, nagkain na po ako. Ano? Ano, tara na. Ah, ano?
So what's your feeling?
Uy, bakit ka nandyan? Dito ka dapat sa driver's seat, no?
Dito na po ako. <laughs>
Ay, hindi pwede. Sino kakausapin ko dito? Paano naman ako dito? Para ako dito walang kasama.
Okay na po ako dito.
Ako hindi ako okay. Gusto kitang katabi. Bira na lang to eh. Dito ka na. Dito tayo.
Ah, first time mo to.
First time naman po upuan.
Kumusta ka dyan? Komportable ka naman?
<laughs>
Ano nararamdaman mo ngayon, ha? Nakasakay ka sa kotse ko. Ang ganda, no? <laughs> Joke lang. Ah, hindi ka yata marunong ito. Para safe ka. Baka tayo mano eh.
So yan guys, yan ang um, pinakita ko sa inyo, yung sa pagsakay ni Veancy, sumakay siya sa likod ng kotse. <laughs> Bakit siya sa backseat, di ba? Natawa talaga ako. Sabi ni ano, Kalingap Edu, ba't nandiyan ka? Sabi niya, dapat nandito ka sa front seat. Ayaw niyang pumunta sa front seat. <laughs> Kaya natawa talaga ako kay Veancy. Kasi so, sobrang na, nahihiya siya guys. You can tell talaga sobrang mahiyain ng batang ito. So nahiya nga siya. So sinundo siya ni Kalingap Edu at pina, uh, ano, tinransfer sa, ano, sa front seat. So yun guys, naka, naka-transfer siya sa front seat. Buti na lang guys, natawa talaga ako. Buti sa back seat siya gustong ano, gusto niyang sumakay. Kasi nasanay siguro sumakay sa back seat o kaya either that or natatakot na na sumakay sa front seat dahil si Kalingap Edu bago lang driver, di ba? Guys, ano sa inyo doon sa sa eksenang yan, anong sa inyo? Ano, talaga ako talagang uh, <laughs> napatawa. So yun guys, ang ganda rin ng eksena. Ang ganda ni Veancy, ano? Every time na nakikita ko si Veancy, grabe, lalo siyang gumaganda, no? So yun guys, so um, anong sa inyo sa eksenang yun? Napatawa talaga ako. Uh, yun siguro dahil nga hindi sanay si Veancy, gusto niya sa likod siya uh, sumakay. Diba? So ang next naman guys, habang nagda-drive si Kalingap Edu, pagkikita ko kung ano ang reaction ni, ni Veancy.
Kalagayan mo. Ah, napaka-sweet ka talaga, no? Ready ka na? Ready ka na rin ba makita ang driving skills ko? Huwag kang mag-alala. Hindi naman tayo titilapon sa ano, sa Danawan eh. Kaya ko to. Relax, relax ka lang dyan, ha. Sabihin mo sa akin kapag ka nabibilisan ka. Natatakot? Kinakabahan sa aking driving skills?
Medyo po.
Medyo. Ito, tatakutin kita lalo.
Nakikita mo yun? First time ko ginawa yun. Nag-overtake ako sa truck. Nabilib ka ba?
<laughs> Dahan-dahan lang po. Baka po maano.
Ha?
Baka po lumipad ang sasakyan niyo.
Baka lumipad. Ano ginagawa niya ate? Alam mo, di tayo pwedeng pabagal-bagal kasi hinahabol natin yung schedule mo eh. Medyo late na tayo. No? At uh, oh, na-stress na ako dito. Baka kaya mapagalitan ni Kalingap Rab. Nagkuha tayong driver, no? Uy, ano na. Hindi ka kumakanta. Naantok na ako. Ah, naantok na ako. Libangin mo ako. Veancy, libangin mo ako. Delikado to. Kumusta naman ang pagmamaneho ko, Veancy? Pwede na. Pwede na.
Okay na po. <laughs> Okay naman po kasi po medyo nakakatakot po.
Natatakot. Sa akin ka lang kasi tumingin. Sa akin ka lang tumingin. Gusto mo lang.
May ano, plastic po kayo, Kuya Eds?
Bakit? Nasusuka ka? Hala. Teka lang. Huwag ka susuka sa kotse, ah. Kakalinis lang natin ito, eh. Ay, teka lang. Tiisin mo muna yan. <laughs> Kaya mo ba ba? Malapit na muna tayo, eh. No. Ilang minuto na lang to. Wag... Lumurin mo na muna. <laughs> Ay, sorry, sorry. Paano ko masusuka niyan? Oh, delikado. Ay, naku, paano to? Ah, uh, babagalan ko na lang ng konti. <laughs> Wala. Patay tayo dito. Sabihin mo lang sa akin kung di mo na kaya, ah. Bababa kita. Baka meron ka naman diyang ano, kating ko. Amuyin mo na muna. Nasusuka ka ba sa amoy ng sasakyan? O masyado lang talaga mabilis ang pag-drive ko?
Kahilo po ano pag-drive niya po.
Ay, pasensya na ah. Two weeks pa lang kasi ako nag-aaral. Wala pa tayo masyado experience.
So yun guys, <laughs> si Kalingap Edu.
Yung nagtatry siya, nagpapasikat kay ano eh, kay Veancy. Parang nakita-kita mo sa mukha ni Veancy, talagang parang takot siya sa pagdadrive ni Kalingap Edu. Grabe, no? Si Kalingap Edu talaga. Kasi bago pa lang kasi guys, two weeks pa lang pala siyang nagdadrive. <laughs> Ay, grabe. Diyos ko, Lord, nakakatakot. Yun, pero okay naman ang daan. Buti na lang hindi masyadong crowded, di ba? So, siguro yun nga, yun nga. Nakita natin dyan yung uh, nagpapasikat si Kalingap Edu sa kanyang pagdadrive, <laughs> ang kanyang mga hugot-hugot dyan. <laughs> Ay, Diyos ko, akala mo totoo, di ba? So, yun. Uh, pero parang okay naman ang pagdadrive ni Kalingap Edu eh. Nothing ano naman, hindi naman na uh, sobrang nakakatakot. Pero siguro kung ako, ang, kung ako ang nakasakay sa front seat, bago pa lang ang driver, medyo ano ako, on edge, di ba? Kasi si Veancy parang on edge siya sa pagdadrive ni Kalingap Edu eh. So, yun guys. So, so sa pagdadrive na to, siguro sa lagi, ang, ang bilis magpa, ano, nagpapasikat si Kalingap Edu, si Veancy pala, nahihilo na. <laughs> Guys, nahilo na pala siya. Ay, Diyos ko, my gosh. Sabi niya, meron ba kayong plastic, Kuya Eds? Oh my God, ano, magsusuka ka na, <laughs> sabi niya. Huwag ka masuka, pigilan mo muna, sabi ni Kalingap Edu. Grabe, naawa ako kay, ano, kay Veancy. So, kaya pala tahimik lang siya, guys. So, tahimik, tahimik lang, hindi nagsasalita. Ngayon pala, nahihilo na siya. Siguro, ano, malikot mag-drive si Kalingap Edu kasi ganyan pag ano eh, di ba? Eh, kasi bago pa lang siya, tsaka para siguro si Kalingap Edu, ninenervyos na rin, di ba, sa pagdadrive. <laughs> Ay, Diyos ko, naawa ako kay Veancy dito. Buti na lang hindi nagsuka to, todong-todo. At nakarating sila sa kanilang destination. Oh my gosh. Nasuka na pala siya dahil nga yun, yun nga ang, ano, ang topic natin, ano nangyari kay ano, di ba? Kay Veancy, kung bakit siya, ano, gusto magsuka dahil nga pala, siguro nga dahil sa pagdadrive ni Kalingap Edu. <laughs> Pero ah, Kalingap Edu ah, great job. Great job pa rin at ikaw ay nakasundo. Kasi ano lang yan, practice ka na lang ng practice. Uh, mamamaster mo rin ang pagdadrive, di ba? Kasi ang pagdadrive guys, pag nasanay ka na, wala na yan. So next time, mas confident na si, ano, si Veancy sa iyong pagdadrive, di ba? Ngayon naman guys, pakita ko sa inyo yung mga gifts. Grabe, ito.
Um, ayan po, um, nandito tayo sa bahay ni Kalingap Rab. Um, medyo ginabi na po tayo at um, bago po umuwi si Veancy, no, um, i-unbox muna po natin itong mga bini- binigay na packages ng mga fans. Ano? Pang negosyo to. Mm, pwede ka na magtinda ng mga ulam nyo sa school. Oh. Ay, ito yung pangkabuhayan.
Thank you po sa ano, yes, si Lovable Titas po.
Gemma, Gemma. To Doctor Love, kay Doctor Love pala to. Doctor Love sa iyo to. Ito, thank you po. Doctor Love, sa unboxing to pala sa iyo.
Doctor Love.
Mm.
Wow.
Uy!
Ang ganda, grabe.
Ang ganda, guys. Ang ganda niya, guys. Salamat po.
Kanino galing? Kanino galing?
Ano to? To Kalingap Rab. Gift, we will always treasure it. Thank you po.
Hati kayo! Ha? Hati! Hati kayo dalawa? Oo! Oo, kayo yan! Kayo! Ang bihira. Bakit wala ako?
Grabe, meron ka ng ano.
Sa Lovable Titas.
So, ayun po, hindi pa po natatapos yung blessings na matatanggap ni Veancy, ano? Kasi nagpabigay pa, ang Veancy Lovable Titas po ay nagpabigay pa po ng puhunan na naghahalagang twenty thousand pesos. Ayan. <laughs> twenty thousand pesos para daw dito sa ano nyo, pang negosyo. Bakit?
Nahihiya na po ako.
Nahiya, nahiya na po si Veancy. Sobra-sobra na daw yung biyaya. Deserve mo naman yan, Veancy. Mm, huwag ka mag-alala. Alam namin na ganyan nga, alam namin na sobrang pag ganitong blessing, parang sobrang mahiyain ka din eh.
Matulong kami sa pagtinda.
Mm. Naiyak na si Veancy, oh.
Naiiyak yun kasi di niya alam ang gagawin niya eh.
Di, na, di kasi siya sanay ng may nakakatanggap ng ganitong blessings. Di siya sanay.
Pasensya na po. <laughs>
Ha? Bakit ka, Veancy, naluluha?
Kasi ano po,
Bakit?
hindi po ako maano makapaniwala po na ganito po kadami yung mga blessing na madating po sa amin.
Grabe.
Tapos po yung brace pa po na ano.
Parang sa, as, parang naka-overwhelm, no?
Mm.
Mm. Okay lang yan at deserve mo naman yan. Kasi may nakita silang something sa'yo na uh, kabaitan, kaya ganun. Basta huwag ka lang magbago kung ano ka, ganun ka pa rin, ano? Kahit maraming biyayang dumarating. One, two, three, four.
Guys, so once again, ang dami na namang biyaya. Pati si, buti na lang si, ano, ang scouter, si Doctor Love, meron na rin ngayon. At, at iba-iba pang K-Boys, maraming mga guests, ang mga uh, E D C uh, Global Supporter, tsaka yung E D C Lovable Titas. Oh, ay, Veancy Lovable Titas. Grabe, no? Mga sponsors ni, ni ng E D C. Napaka, ano, napakabait nila talaga, guys. At tsaka, uh, talagang happy tayong happy kay kay uh, Veancy. Guys, nakit naiyak ako sa ano sa um ano ba 'yon sa pag-thank you ni ano ni Uh, Veancy, you can tell guys na hindi siya talaga sanay sa mga biyaya. At uh, nakikita mo talaga yung sincere na sincere ang kanyang pag-thank you guys. Naiyak ako dito. Tawa ko ng tawa in the beginning, tapos nung nagpa-thank you siya, dahil umiyak siya, pati ako na, napaiyak guys. Grabe! Kasi nga sabi niya hindi daw siya sanay na uh, tumanggap ng ganitong klaseng uh, biyaya. At ang, at ang higit pa dito guys, ang binigay sa kanila ay yung, ang ganda talaga guys, hindi lang yung mga material na ano, ay sa pangkabuhayan guys. Siyempre doon siya talaga na ano, na overwhelm kasi nakikita niya ang daming ano, ang daming sumusuporta sa kanila, uh, ang daming mga blessings. At saka pag nakikita naman natin guys, napakasimple lang niya talaga pag may mga bagay-bagay, mga things, material things na binibigay sa kanila. So thank you guys sa mga sponsor sa walang sawang tulong sa uh, kay Veancy at saka kay Kalingap Edu. Thank you rin kay Sir Win E double oh seven sa binigay kay Edu sa panggasto niya. So napaka napaka thoughtful na mga uh, fans at mga supporters, mga sponsors ni um, ng E D C, lalong-lalo na yung mga biyayang uh, napupunta kay Veancy. Thank you, thank you, thank you again. Guys, ha, continue to support ang mga vlogs ni Kalingap Rab. Uh, si Kalingap Edu, of course, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at ang mga uh, support uh, at mga uh, charity vloggers na talagang nasa puso ang pagtulong. Uh, sorry guys, ha, short lang ang ating reaction video sa kanila. Sana guys nagustuhan nyo ang um, ang reaction video na to. Hanggang ngayon, ako'y papasok na. Malapit na tayong uh, time to go to work. Ganyan guys ang buhay dito. So hanggang sa susunod, love you guys. Until next time.